Hi guys! Welcome back to another video. So for today's video guys, ipapasyal ko po kayo. Maglakad-lakad po tayo. Pupunta po tayo ng Fishermall ng Quezon City. Ayan, i-update ko po kayo. Actually guys, second time po ako makapunta ng Fishermall ng Quezon City para ihatid or ipakita natin kung ano ba yung kaganapan ngayon. Lalong-lalo na ngayon ay Ber month na. So today is September. Ayan, so abangan natin at panoorin natin hanggang dulo ang video na ito. Syempre guys, kung bago ka pala po dito sa akin channel, don't forget to subscribe my YouTube channel. At syempre mag-comment po kayo sa comment section para malaman ko po kung nagustuhan niyo po ang video na ito, para ma-shoutout ko po kayo sa next video na ina-upload ko. So ayan guys, magandang umaga, magandang hapon at magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, kung anong oras po kayo nanonood ng video ko. So nakita niyo naman po, simbahan po ito. At for today's video guys, Sunday po ngayon, September 3. Ayan, so bago po tayo pumunta ng Fishermall ng Quezon City dito sa quezonAvinue, daan muna tayo dito sa Santo Domingo Church. So ayan guys, so kung ikaw ay Katoliko, so pamilyar ka sa lugar na ito o hindi ka pa pamilyar, ipapakita ko sa iyo, ipapasilip ko po sa iyo ang harapan at sa loob ng simbahan ng Santo Domingo Church. At syempre, hindi natin papatagalin pa. So, andito na tayo ngayon sa Fishermall ng Quezon Avenue dito sa Quezon City. So, tara guys, samahan mo ako. Mamamasyal po tayo, maglalakad-lakad po tayo. So, ayan. So, huwag niyo pong kalimutan mag-comment sa comment section guys, para malaman ko po kung ano po yung masasabi niyo po dito sa Fishermall. Lalong-lalo na ngayon, September 3 na. So, syempre, magpapasko na. So, makikita natin yung mga decoration dito. So, update ko po kayo sa mga decoration dito. Tara guys, panoorin natin lahat at panoorin niyo po hanggang dulo ang video na ito.
Dito sa Playland, pwede pala dito maglaro ng billiard kasama mga kaibigan at barkada. Silipin natin. At pwede ka rin kumanta na parang nasa bar lang. At syempre, hindi makumpleto ang araw kapag hindi mo malibot ang buong mall na ito. So ayan guys, paalala lang po guys, kung mayroon na po kayong mga decoration na pwede nyo pa i-recycle, so wag na kayong bumili. Kung wala na po kayong magagamit talaga at lumang-luma na at hindi na talaga pwedeng gamitin, so pwede na po kayong mag-prepare na bumili dito. Ayan. <laughs> Nakakatuwa guys, ang daming decoration dito na pwede mong bilhin. Pero syempre, kailangan pa rin nating mag-budget dahil sa panahon ngayon, ang hirap ng buhay, ang hirap mag-budget.
So kailangan unahin po muna natin ang mga priorities natin. So bago natin bilhin yung mga bagay na gusto natin para sa decoration. Pinakita ko lang po ito sa inyo para may magka-idea kayo kung ano yung mga magagandang decoration na pwede nyong ilagay sa gusto nyong decoration sa bahay ninyo o sa garden ninyo.
One outright personnel to cashier 1. Outright personnel.
Ayan, maraming maraming salamat po ulit sa panonood ng aking video. So bago po tayo magtatapos guys, shout out muna tayo.
So yan guys, maraming maraming salamat po ulit sa mga tumatangkilik sa mga video ko hanggang sa muli. Ayan, maraming maraming salamat po ulit. Bye! Syempre guys, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, at syempre guys, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, don't forget to subscribe my YouTube channel. At syempre, mag-comment po kayo sa comment section para malaman ko po kung nagustuhan niyo po ang video na ito. At syempre, i-shoutout ko po kayo sa next video na ina-upload ko. Ayan, maraming maraming salamat po. Bye!